Nagmamasid ako para sa mga delivery truck tulad ng ilang tao na nagmamasid para sa mailman, ngunit may puso pounding na takot ng isang kriminal na naghihintay para sa pulis. Ang bawat brown truck ay kumakatawan sa isa pang lihim na itinatago ko mula sa aking pamilya. Ang aking home office ay naging aking lihim na headquarters sa pamimili. Nagde-design ako ng mga website para sa mga kliyente sa araw at nag-accumulate ng utang sa gabi. Ang computer na nagbibigay ng aming kita ay sumisira din sa aming seguridad sa pananalapi. Iniisip ng aking 4 na taong gulang na anak na ang delivery person ay aming kaibigan na nagdadala ng mga regalo. Hindi niya naiintindihan na ang mga regalo ni Mommy ay inilalagay sa panganib ang aming bahay. Ang kanyang kawalang malay ay sumisira sa aking puso araw-araw. Ako ay naging eksperto sa pagsalo ng mga package bago umuwi ang aking asawa mula sa trabaho. Ang timing ay dapat perpekto, hindi masyadong maaga upang magmukhang kahina-hinala, hindi masyadong huli upang mag-risk na madiskobre. Ang aming attic ay mukhang secret storage unit ng Amazon warehouse. Mga hindi pa nabubuksang kahon na hinalo sa mga nakatagong binili, lahat ay kumakatawan sa $52,000 na lihim na itinatago ko mula sa aking masipag na asawa. Alam ng aking matalik na kaibigan na masyado akong namimili, ngunit hindi tungkol sa utang. Pinapagana namin ang mga gawin ng bawat isa, nagpapadala ng mga shopping link pabalik-balik na parang nagbabahagi kami ng mga receipt sa halip na financial poison. Ang mga credit card alert sa aking telepono ay nagbibigay sa akin ng panic attack. Ang bawat notification ay pakiramdam na babala sa atake sa puso, ngunit hindi ko mapigilan ang pag-ugali na literal na pumapatay sa akin sa stress. Ang aking asawa ay nagtatrabaho ng 12 oras na araw bilang electrician, umuwing pagod ngunit proud na maaari niyang tustusan kami. Wala siyang ideya na inaundo ko ang lahat ng kanyang pagsusumikap sa bawat click ng add to cart. Naka-schedule ako ng mga delivery para sa mga araw na alam kong may overtime ang aking asawa. Ito ay parang pagpaplano ng isang lihim na pakikipag-ugnayan, ngunit may mga cardboard box sa halip na isang tao. Ang panloloko ay pakiramdam na kasing traidor. Ang pagtunog ng doorbell ay nagpapadala ng adrenaline sa aking katawan na parang ako ay nasa panganib. Fight or flight response na na-trigger ng mga brown cardboard box. Ang aking nervous system ay kasing adik ng aking shopping cart. Nakilala ko si Jessica sa isang mom's group kung saan ako ay nagpapanggap na maayos ang aking buhay. Tiningnan niya ang aking mamahaling stroller at sinabing ang mga bayad sa iyon ay dapat na brutal. Alam niya. Ibinahagi ni Jessica na binayaran niya ang $70,000 sa shopping debt pagkatapos ng halos mawala ang kanyang pamilya.
Ang pakikinig sa kanyang sabihin na mas malalaking numero kaysa sa akin ay nagbigay sa akin ng unang kislap ng pag-asa. Ipinaliwanag niya na ang online shopping addiction ay ang perpektong bagyo, instant gratification meets isolation. Ang pagtatrabaho mula sa bahay ng mag-isa sa buong araw ay lumikha ng ideal na kondisyon para umunlad ang aking lihim na gawi. Ang aking unang takdang aralin ay i-track ang lahat ng aking online spending sa loob ng isang linggo. Ang numero ay nagpahiwatig na ako ay pisikal na may sakit. Gumagastos ako ng higit sa lihim na pamimili kaysa sa aming mortgage payment. Kailangan kong mag-install ng website blocker sa aking computer. Ang panonood sa mga shopping site na maging hindi ma-access ay pakiramdam na pagkawala ng mga matalik na kaibigan, ngunit sila ay mga kaibigan na sumisira sa aking buhay. Ang pag-amin sa aking asawa ay ang pinakamahirap na bagay na nagawa ko. Ipinakita ko sa kanya ang attic, ang mga spreadsheet, ang mga credit card statement. Ang kanyang pagkalito ay naging sakit pagkatapos ay ganap na pagtataksil. Tinanong niya kung paano ko siya kayang tingnan sa mata tuwing gabi alam ang itinatago ko. Wala akong sagot na hindi magpapahiwatig na ako ay isang halimaw. Ang totoo ay pakiramdam ko ay isa. Nagsimula kami ng financial coaching kasama si Jessica nang magkasama. Ang unang buwan ay halos galit at luha, ngunit kami ay nasa parehong silid na humaharap sa parehong problema. Iyon ay pag-unlad. Lumikha kami ng cash-only envelope system para sa paggastos ng sambahayan. Ang panonood ng aktwal na pera na umalis sa aking mga kamay sa halip na invisible clicks ay ganap na nagbago sa aking relasyon sa paggastos. Nagsimula akong magbalik ng mga hindi pa nabubuksang package mula sa attic. Ang bawat pagbabalik ay pakiramdam na pag-alis ng isang brick mula sa pader sa pagitan ko at ng aking asawa. Ang paglilinis ng kalat ay emosyonal hanggat pisikal. Ang aking asawa ay pansamantalang nangangasiwa ng online bill paying. Ang pagpapakawala ng kontrol sa pananalapi ay nakakatakot ngunit kinakailangan para sa muling pagbuo ng tiwala. Ang bawat bill na kanyang binayaran ay pakiramdam na isang hakbang patungo sa pagkakasundo. Binayaran namin ang aming unang store credit card ng ganap. Ang panonood ng balanse na yon na maging zero ay mas kasiyasya kaysa sa anumang online shopping high. Tunay na tagumpay kumpara sa digital dopamine hit. Nagsimula akong gumamit ng aking mga kasanayan sa graphic design para sa mga freelance project partikular para sa pagbabayad ng utang. Ang dagdag na kita ay pakiramdam na malinis at tapat sa halip na lihim at nakakahiya. Napansin ng aking anak na ang mga delivery truck ay hindi humihinto ng madalas. Sinabi ko sa kanya na kami ay nakatuon sa paglalaro ng magkasama sa halip na pagkuha ng mga package. Sa unang pagkakataon, ito ay totoo.
Ang aming attic ay walang laman na ngayon maliban sa mga seasonal decoration at alaala. Wala nang nakatagong kahon, wala nang mga lihim sa pamimili. Ang espasyo ay kumakatawan sa kalayaan na aming pinaghirapang makuha. Binayaran namin ang huling credit card. Ang pagputol sa huling piraso ng plastic na iyon ay pakiramdam na pagputol ng mga kadena na nag-hostage sa aming pagsasama sa loob ng mga taon. Ang aking matalik na kaibigan at ako ay nag-uusap pa rin araw-araw, ngunit ngayon nagbabahagi kami ng mga tips sa pagbabudget sa halip na shopping link. Itinatayo namin ang bawat isa sa halip na pinapagana ang mga mapaminsalang gawi. Bumili kami ng aming unang pamumuhunan, index fund sa halip na impulse purchase. Ang panonood sa aming pera na lumago sa halip na mawala ay pakiramdam na financial magic na hindi ko alam na umiiral. Naiintindihan na ng aking anak ang pera sa isang malusog na paraan ngayon. Nakikita niya ang kanyang mga magulang na nagtatrabaho ng magkasama sa halip na nagtatago si mommy ng mga bagay mula kay daddy. Ang siklo ng mga lihim sa pananalapi ay nagtatapos sa kanya. Nagkonekta pa rin kami ni Jessica, ngunit ngayon bilang mga kasamahan na tumutulong sa ibang mga babae na may adiksyon sa pamimili. Sinasabi niya na naiintindihan ko ang digital age na bersyon ng mas mahusay kaysa sa kanyang magagawa. Ang doorbell ay hindi na nag-trigger ng panic. Ang mga package ay dumating na inaasahan at na budget na o wala sa lahat. Ang tunog ay isang doorbell na lang ngayon, hindi isang babala sa atake sa puso. Nagtatrabaho pa rin ako mula sa bahay, ngunit ngayon naglalakad ako ng mga break sa halip na shopping break. Ang sariwang hangin at paggalaw ay nagbibigay ng dopamine hit na dating hinahanap ko online. Ang aming pagsasama ay mas malakas ngayon kaysa bago ang krisis. Hinarap namin ang pinakamasamang katotohanan tungkol sa bawat isa at pinili na manatili at muling itayo. Ang pundasyong iyon ay hindi matitinag. Nagsimula kami ng college fund para sa aming anak. Ang paggawa ng unang deposito na iyon ay pakiramdam na pagsira ng mga henerasyon ng dysfunction sa pananalapi. Magmamana siya ng karunungan sa halip na consumer debt. Ginagamit ko pa rin ang aking computer para sa trabaho, ngunit ngayon ito ay isang tool para sa pagbuo ng aming hinaharap sa halip na pagsira nito. Ang parehong makina na aking sasakyan ng adiksyon ay ngayon ang aking tool sa paglaya. Ang babaeng nagmasid para sa mga delivery truck ay natutunan na ang tunay na seguridad ay hindi dumarating sa mga cardboard box, ito ay nagmumula sa mga tapat na pag-uusap at ibinahaging mga layunin sa pananalapi. Tumutulong ako ngayon sa ibang work from home na mga nanay na masira ang kanilang online shopping na gawi. Ang aking home office ay naging isang lugar ng pagpapagaling sa halip na pagtatago. Ang espasyo ay natubos na. Ngayon kapag dumating ang mga package, inaasahan o hindi akin. Ang delivery person ay ginagawa lamang ang kanilang trabaho, hindi naghahatid ng aking mga lihim. Ang aming bahay ay puno ng kapayapaan sa halip na mga package, at iyon ay walang halaga.